Wala, isa pa lang sinabi ko, nakasampu ka na eh. Ewan ko ba?
Ito rin yung consumption lang.
Matyaga nga yung inanak ko sa'yo.
Ha? Sa palagay mo ba nagtsatsaga yan?
Sa palagay ko ba, hindi.
Ninang, masaya lang talaga sa akin yan.
Masaya ba?
Baka di mo lang alam.
Kani.
Bakit? Anong hindi ko alam?
Kahit nabebembang ka.
Oras-oras yan.
Ano ba yun?
Ano ba naman?
Thank you, Nang.
Sumasagot yung puwet. Yung puwet ni Ninang.
<laughs> Puwit mo yun, Nang.
Anong pet?
Oo, yung puwet ni Ninang yung sumasagot.
Grabe naman yung puwit mo, Nang.
Ano ba yan?
Yung pet ko nananahimik eh.
Ano ba yan, Ninang?
Ang pipiliin.
Ba't si Ninang puno ng hangin?
Anong natsaw niya sa'yo?
Hindi ko, Jack yata.
Queen niya, hindi ko alam kung sino.
Jack?
Jack, Jack.
Hmm.
Bubunutin din pala.
Hindi, malayo.
O yun. Yun ang gusto ko sa'yo.
Hala, lilintik.
Hindi, okay lang.
Doon tayo, Ninang, oh.
Hindi. Naghilamos lang yung lahat.
Oh, bigay ko na.
Ano ba yan? May sapaw ka?
Oo, sinapo ko yung sarili ko. Sayang naman yun eh. Hindi ko lalagay.
Yun, oh. Putya nakuha niya. No? Ilagay ko na to. Baka mamaya maano ako, mapaw ako.
Okay.
Sa'yo na.
Hey! Trusya.
Sus ka pa na ako.
Jeez.
Saway talaga to si Ninang. Walang katinag-tinag.
Parang siya lang kanina.
Ito pa, dapat ito na
Menos
Grabe tong mga to.
lang.
sa patas, ano?
Pinagnganganga ako.
Sige, huwag na.
Sige, sa'yo na lang, Ninang. Mataas ka pa ba? Ilang ka pa, Ninang? Ay, dalawa na naman yung joker niya. Wala kasi akong joker eh.
Isa lang, o 30. Pinalo tayo.
Ay, grabe. 9 na lang siya.
Maybe
Talo ako, di ba?
Talaga
18 pa ako.
<laughs>
pero tayo bukas.
Uy, malambot na yung isang si Cho. May
Ah, wala na ba?
Ah, matagal na.
O, wag na lang.
Ba't di mo sinabi?
<laughs>
Ay, talaga itong hinanak ko talaga nga.
malago yung itang payo niya.
Oo nga, dapat nun mo pa sinabi.
Lagi na lang tong nandito sa akin. Hindi na dadagdagan.
Dapat yung balo sinali ko, tapos nilalakban.
Anong ba yan?
Ikaw na, Nang.
Pati yung viewers ko sabi na, o na nga, nagalingan mo nang. <laughs> Nakinangnang na rin. Nakinangnang na tuloy.
Nang, nang, nang.
Oo, na nga, nagalingan mo na nga. May mga loyal din naman tayo mga viewers dyan na pinaglalaban tayo.
Hindi ako nagkakaroon ng loyal na viewer.
Meron, nakala.
Meron. Di mo lang tinitingnan.
Oo.
Ayoko ng mga ganon.
Minsan nakikita ko meron eh.
Meron yan. Hindi yan nawawalan.
Ang bagsik mo kasi.
Oo nga, malupit ka kasi.
<laughs>
Ayoko ng mga ano.
Dapat magpakabait ka.
Hindi ko kailangan magpakabait sa mga katulad mo, Ninang.
Kahit sa Facebook lang.
Ay!
Eh, wala naman.
<laughs>
Ba't sa akin ka magpapakabait?
<laughs> Ano ba yan?
Hindi naman kita inaano.
Hindi ka mabait, ano?
Magdodraw na sana ako eh.
Oo nga.
Ano ba yung pinaggagawa nito ni Tinay?
Jeez.
Hmm.
Aro, inino ko lang eh.
Oo nga.
Siyempre.
O, ibigay mo yung karugtong niya.
Oh.
Kay Ninang ba yung eats?
7. Oo. Hindi lang pwede maghintay.
Ah, o sige, bigyan pa kita. Kaya nga.
Ang taas ah.
Eh, nakuha pa talaga yun.
Bigay ko.
Kaya mo nga, pamilya ka rin.
Uy!
Ay.
Kampit ng pang anak.
Sabi ko na eh.
Eh, Medela.
Talaga namang ikaw. Ay, hindi ko alam na may ganyan kang bakwit.
Talaga to si Ninang, iniwan mo lang doon.
Hindi ko alam na may bakwit ka nang. Ilan cards mo?
Dalawa.
Tapos na yata.
Tapos na si Ninang, oh, naunahan ako.
Ang hirap mong bigyan.
7.
Eh, wala eh, oh.
<laughs> Ay, oo nga, dos na lang siya.
Wala na, panapulo niya.
Dapat pala hindi na kita binigyan para hindi mo
Open tong 8 na ako pag na-tres eh.
70.
na lang binigay yung kay Ninang, no?
Oo, dapat inano mo muna.
Buo mo na pala yun eh, sa joker mo.
Na ano?
Buo na na eh pala. Experience naman ng joker. Hindi nga nga.
Hindi naman nakikita yung ano mo da.
Alin?
Nang oras minuli yan na eh.
Yabe nga?
Oh.
Ito pati pag-uwi ko talagang inaano mo pa.
O, syempre, maganda yung nakamonitor.
Huwag mo nang anuhin yan. Baka mamaya eh, magkakaroon pa ng clue yan.
Oh, wag mo na isapaw.
Alin?
<laughs> Hindi ko alam.
Huwag isapaw eh, hater ako eh.
<laughs>
Oh.
Di ko alam.
Sabi sa'yo eh, wag mo na isapaw eh.
Magkano?
Hinibiyarn? Oh, ito, wag mo na isapaw.
Queen.
Saan mo? Ba't 900? Dalawa lang na pasta.
Oh, Ninang, sa'yo.
Paklining ko pa. Hindi ka pa nagdo-drone eh, nang.
Ayaw nga, no, hindi ko napansin.
Nakaligtas ako doon.
Ikaw, mag-draw ka na.
Mataas pa ako eh.
O, di tayo na lang din maglaro.
Oo.
Ayoko, tas sama-sama ka.
Yun, huli ka ngayon. 4. Ay, wala pala akong baba, no? Ba't gano'n? Nag-iisip ako mag-draw. O, Ninang, oh.
Nakapagbigay pa ng chance, oh. Ayun.
Hindi ka naman magdodraw, Ninang.
Ako na kaya ito eh.
Ayun.
Dapat dinraw ko na.
Nabunot ko nga, tinatapon ko na lang eh.
4, oh, kita mo?
Ngayon, nakapagbaba pa tuloy.
O, siyempre. Ninang, oh.
Tanda naman.
Dalawa yung queen.
Dalawang queen. <laughs> Kala nyo, ah.
Last queen, binigay ni Ninang sa akin eh. Kunin ko na nga.
Sabi ko na matanda pa si ano.
Bunot nga ako.
Bibigay ni Dina yan.
Siyempre naman.
Boom. Panis.
Oh, gusto mo to eh.
Boom, boom, panis.
Hatid ko.
Ayan, oh.
Gina!
Ha?
Magbawas na lang ako. Wala naman kasi akong hinihintay, Tinay. Babawasin ko na lang.
Ilan yan? Ilan?
<laughs> Apat na lang, siyempre.
May jack ka pa eh.
<laughs> Wala na, apat na nga lang. Alangan naman jack. Isang baraha na lang, alangan naman jack.
Ako may jack, oh.
Ayun, no? Nakakuha si Tinay doon, ah.
Kanina.
Sabi ko kasi sa'yo kanina, mag-draw ka na eh.
Ilan na yan, Tinay?
Dalawa.
Dalawa na lang.
Pinapadraw na nga kita eh.
Teka lang, ha. Dalawa siya. Sige. Siya nga pa.
Ako na lang. Oo, ako na lang. Bigay mo na sa akin.
Kilala rin ko. Adwa la.
Nung metong ne mo yung kaya, o, di kaya ka na. Patingin nga.
Siya na lang padrawin ko.
Wala na.
Das bunot din siya, wala rin.
Bubunot pa ba?
Dalawa, alas na lang yan.
Huwag nang bumunot.
Dos, tres.
Ilan ka bara, Ninang?
<laughs> Mukhang may nahuhuli nito. <laughs>
Ang dami mo pang cards.
Gusto mo makita kung ilan kalaban mo?
Oh, wag na. Wag na, sige na.
<laughs> Ilan yan, Ninang?
Siyam.
Siyam. Oh, dalawa joker mo, di.
Dalawa joker, tatlong alas.
Hindi.
Joke lang.
Wala kang tatlong alas, Ninang.
Oh,
isang alas doon at saka isang ano. Ayan, oh. Sige.
Nag-draw ko nandin ka na.
Kanina ko pa nga pinapadraw sa'yo eh. Ayaw mo eh.
Oh, Ninang.
<laughs> Matas siya pa itay eh.
Oh, di ba?
Ali, Paparisan kaya may metong totoong
nakuha sa tiyaga, Ninang.
Ay, ewan ko sa'yo, Ninang. Maano talaga yung loob mo.
O, tong 8 60.
Di ba? Kanina pa sa'yo eh. Wala naman siyang bahay eh. Puro tao kaya yung ano ko. Sasama ka sa akin eh.
Inya mag-draw ka, tugi ko 19.
Na ako man mag-draw, matas ko po. <laughs> Chichinahan ako.
Tong 8 hits.
Ano? Tres! Ba yan? Oh.
Yan.
Piyesta na naman.
Yun, paano si Ninong pakulay?
Sapaw muna. Para hindi makaalis. Matras mo.
Ano ito? Tres. Walang katulad.
Ang hirap sundan ito, ah.
Oh, paking ka eh.
Puro tres ang tapon.
Ganda naman ng cards.
Kala mo, Ninong, ikaw na marunong, ah.
Para layo.
Nueve.
Puro tres, ah.
Diyes.
Puro dos tsaka tres, ah. Hirap, ah. Ano ba yan?
Sino nagsapaw ng diyes?
Oh, bigyan pa kita.
Ako.
Ikaw.
Doon pa rin.
Kebat Adan.
Palagi ko lahat ng tatapon ko kukunin mo. <laughs>
Good day, good.
Ito niya pala yung anak mo.
Ba, yun Ninong ah. <laughs>
Oo nga. Sinadsad yung bahay ah.
Seven.
Hindi mo hinintay, Ninong.
Kunin ko na. Muntik ko na.
Hmm?
Ba yan?
Tres.
Ano yun?
Ocho.
Hmm.
Ninong ah. Sa'yo yan.
Hmm. So,
Hindi na hinintay ni Ninong ah. Mga mo sa akin. Kailan?
Non-stop ah. Ah, sarado na sa tres. Last na yun. Wow! Ninong, ilan cards mo? Ba't ganyan mga tinatapon mo nung? Nakakatakot. <laughs> Sige na nga, bigay ko na. Sabi ko na eh. Wala akong panapon eh.
Wala akong bahay. Royal, oh.
Tres na ako
<laughs>
Wala akong lima.
mo eh. Wala akong panapon eh.
Dos na lang pala talaga eh.
Kaya nga binigil ko yun eh.
No.
Ay!
Tong eight hits.
Oh, yan. Anim.
Whatever you do. Ano ba yan? Sakit sa bangs.
Pusang gala. Ano yung nakakulimbat ko?
Hmm? So,
Tatlong jack. Uy,
Ano?
meron pa pala nun.
Mm-mm.
Siyempre.
Isa.
Sige na.
Ang sakit.
Ilan yun?
Lima.
Ay, hindi na. Hindi na.
Ilan ka pa ako dyan?
Siyete.
14 ko. Nakakuha pa ng alas. Kung hindi ka nakakuha ng alas, pero 12 ka na lang, no? Mababa siya. 14 pa ako eh.
Ang tapon laki.
Oh. Baka magalit na naman sila. Ayan oh. Ayos ah.
Lagi na lang silang galit, no?
Pati pagtatapon ko, nagagalit sila eh. Ano to?
Ba yan?
Ano ba yun? Parang may nag-slide.
Hayaan mo sila dyan.
Ba, walang bahay si Ninang.
Ay, oo. Ay, ano pang ginagawa mo, Tinay?
Oh, sige na.
Anong ginagawa ni Tinay? Sasama to si Ninang.
Hindi, ikaw muna.
Ako muna.
Oo.
Ah, hindi ako sasama.
<laughs> Tatlong alas na lang daw siya.
Tama nga na nagkabahay. Ba di na humihiwalay sa kanya yung tatlong alas?
Kaya nga, hihiwalay nga yan. Or,
Sayang yung joker ko.
walang kinapitan yung joker. Sarap. Kuha agad. Sarap. Mukhang ako naman ang ano ni Ninang ah.
Makakabawi. Ayan, sa'yo na yan. Para makagkabahay ka.
Hindi ko kailangan yan.
Sige. Ikaw din.
Ano kaya ibibigay ko?
Alas.
Hindi na ako magbabahay.
Tama.
Sapaw pa nga ako sa inyong dalawa. <laughs> Ay, kinuha. <laughs> Ang yabang kasi.
Siyempre.
<laughs> Nagjo-joke lang si Inday. <laughs>
Sige na.
Ay, migdraw ya.
Ba, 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 ba.
Draw down niya.
Nag-draw ka.
Pa, oo.
Ha?
Bastos to si Ninang.
O, alas.
Eh, sa'yo na lang kung alas ka.
May panapaw pa ako sa'yo, oh. Hindi na. Pasaway to si Ninang. Oh, kwadro.
Joker pa yung bunutin ko. 30.